Ayon mismo kay Secretary Dizon, sinundan, wala silang sinundang script at base sa kautusan ng Pangulo, sinundan lamang nila kung saan sila dinadala ng ebidensya. At dahil nga dito, sinampahan na po sina um, Co, Romualdez, Alcantara, Bernardo, Hernandez at iba pa. Alam kong naging hindi madali ang desisyong ito para sa Pangulong Marcos nang malaman niyang posibleng sangkot um, ang kanyang, ang kanyang pinsan dito sa isyong ito. You are leading, co-leading the executive branch's effort to address the flood control issue. As someone who holds the reviews and documentary evidence that your department possesses. May I ask, um, sa anong punto kayo nakumbinse na kailangan sampahan ng kaso na ang dating ah, speaker at um, dating kongresista na si Ginoong Co?
Kay Mister Mister President, magandang gabi po. Maraming salamat. Um, kay former Congressman Zaldy Co po, ah, ito po ay unang uh, refer na ng I C I at ng D P W H nung, kung di ako nagkakamali po, end of September or a few weeks after mabuo ang I C I, nag-refer po kami sa Ombudsman, Office of the Ombudsman ng, ah, ng referral to file cases on the projects in Oriental Mindoro involving SunWest Corporation. At ah, in fact, ito din po ang unang kasong final ng Office of the Ombudsman itong nakaraang linggo sa Sandiganbayan na kinalabasan na rin po ng ah, warrants of arrest laban kay former Congressman Zaldy Co ah, at sa iba't iba pang mga ah, opisyales ng ah, D P W H at ng iba pang mga private individuals. So at that point po, eh, base sa inspeksyon na ginawa namin nung nandun po ako sa Mindoro kasama ni Governor Bonz Dolor, ah, at sa ebidensyang nakalap na ipinasa po namin sa I C I nung ito ay ah, nabuo, ah, dun po namin ah, sabay na final sa Ombudsman yung referral na yon. At yun na rin nga po ang unang kasong final sa Sandiganbayan ah, nitong nakaraang linggo lang.
Um, yung sa dating speaker, um, Mister Secretary, kailan po ito napagpasyahan?
Opo, ito po ay ano, no, um, siguro po mga ilang linggo lang, ah, itong nakaraang ilang linggo lang, base na rin sa mga ah, nakuhang ebidensya ng, ah, ng D P W H at dokumento ng mga proyekto ng SunWest Corporation at ng iba pang korporasyon ni ah, former Congressman Zaldy Co tulad ng Hightone Corporation across many years, ah, Mister President. No? At base na rin ito dun sa naging ah, sworn testimony ni ah, ah, Sergeant Guteza dito sa Senate Blue Ribbon hearing. At dahil base po doon, sinubmit po namin yon as facts sa Office of the Ombudsman kasama ng I C I, kasama na rin po nung mga interviews ng I C I kay former Speaker Romualdez, at yun po ang naging basihan ng aming mga rekomendasyon na isinumite po namin sa Ombudsman nung Biyernes.
At ang kabuuang halaga po nito ay?
Sa aking pagkakaalam ko po, no, ang total from twenty sixteen to twenty twenty-five ay mahigit isandaang bilyong piso po sa between SunWest Corporation and Hightone Corporation.
Thank you, Mister Secretary. Thank you, Mister President. Pangalawang katanungan po, um, nabasa ko pero hindi ako tiyak na sinama bilang bahagi ng mga ebidensya ang affidavit ni Guteza o Orly Guteza sa kabila ng pagkakaroon nito ng problema o issue sa notaryo o pagnotaryo na lumabas sa pagdinig um, ng uh, Senado at gayon din ng mga newspaper reports. Totoo nga po bang kasama ito?
Kasama po. Kasama, kasama po ito dun sa ah, facts o datos na ipi- ipinasa namin sa Ombudsman nung Biyernes.
Dahil sa kabila po ng issue at problema?
Ayon po sa aming mga abogado, nung ah, ah, pinag-aaralan po ito, ah, ito naman po ay sinumpaan during the Senate Blue Ribbon hearing at ah, ah, base po doon, eh, nasa, isinama po namin ito doon sa aming sinumite sa Ombudsman.
Bilang panghuling katanungan, um, Mister Secretary, di po kaila sa publiko ang relasyon ng dating speaker um, sa Pangulo. May naramdaman po ba kayong anumang pangamba o pagdadalawang isip kaugnay sa ginawa po ninyong paghahain ng uh, kasong uh, ito?
Wala po, um, Mister President. Wala po. In fact, ah, sa lahat po ng aking pag-uusap sa ating Pangulo, consistent po siya sa kanyang sinasabi na kung saan po ang ebidensya, doon po tayo pupunta, ah, kahit na sino pa po ang ah, pwedeng maisama. Basta tututok lang po kami sa ebidensya at yun po ang aming isusumite.
Thank you very much, Mister Secretary. At this juncture, Mister President, tatlo lang po talaga yun, ha? Hindi mga apat.
Majority Leader.
At this juncture, Mister President, I'd like to make a brief manifestation to end my um, interpellation of the um, Department of Public Works and Highways. Um, Ginoong Pangulo, mga ginagalang kong kasamahan, nais ko pong ilagay sa tala ng Senado na binabati ko po ang administrasyon dahil sa hindi sila sumunod o nagpadala sa anumang script o sarswela para magkaroon ng diversyon at ilihis ang tunay na mga salarin. Tulad ng nasabi ko po, no ako ay unang u- huling tumayo at nagsalita dito sa Senado. Ayon mismo kay Secretary Dizon, sinundan, wala silang sinundang script at base sa kautusan ng Pangulo, sinundan lamang nila kung saan sila dinadala ng ebidensya. At dahil nga dito, sinampahan na po sina um, Co, Romualdez, Alcantara, Bernardo, Hernandez at iba pa. Alam kong naging hindi madali ang desisyong ito para sa Pangulong Marcos nang malaman niyang posibleng sangkot um, ang kanyang, ang kanyang pinsan dito sa isyong ito. Subalit, Ginoong Pangulo, nais ko pa rin sabihin na binabati ko ang sigasig ng Pangulo na panagutin ang mga tunay na dapat managot at pagtutol niya sa anumang diversyon dahil madami ng mga inosenteng tao na nadadamay sa tangkang paglilihis na ito. Dapat lang po tayo magalit sa korupsyon at anumang uri ng pang-aabuso sa kapangyarihan. Subalit huwag tayo maging padalos-dalos sa paghusga, maging mapanuri po tayo sa mga mema at nais lamang magpunla ng pagkakawatak-watak, hindi lamang po natin dito sa Senado, pero gayon din po sa buong bansa. Upang sa gayon, maharap natin ang mas mabibigat na problema na dapat kaharapin ng ating bansa kaugnay sa ekonomiya at pagbibigay ng mas magandang kalidad ng buhay sa mas marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo, at sa muli nagpapasalamat ako sa ating kagalang-galang na Chairman ng Committee on Appropriations sa pagbibigay sa munting kahilingan ng, um, ng um, abang lingkod na ito at gayon din sa ating punong mayoriya sa pagbibigay din sa kahilingan ng kinatawan na ito. Maraming salamat po at magandang gabi po.
Thank you, Senator Escudero.